Hello! Happy morning! Almusal tayo. Brunch na to, guys. Kasi naglinis kami sa labas. Nagdamo-damo, nagwalis ng mga kanan, pahangin, kaya matagal matapos. Sabi naman, alam nyo, buti na lang nag-cooperate tong anak ko at siya na sabi ko, tirahin mo na, ikaw na magluto. Pero, siya nga ang nagluto. May sayote, patatas, pichay, saging, cabbage. Siya nga nagluto, pero parang, ano yun? Ramen, yung Korean ramen na ma-spicy. Ganun kaanghang, ah. Kailangan bilisan kasi super anghang. Saan? Ampalaya. Yun lang.